Ciao.
Ciao. Ciao, Papo.
Ay, magandang umaga sa inyo. At nagluluto na ako ng umagahan. Ayan. Si Mrs. wala, yung panganay namin wala, pero ito, hindi sumama kay Kuya. Si Kuya magma-market, ay mamimili siya ng pang-online niya. So, ang gusto niya daw mag-basketball. At ayan, dadalhin ko siya sa basketball doon sa court. At yun, umagahan lang ako. Ayan ang umagahan ko, itlog. Nilaga ko lang, pinakuluan ko. At si Basti yung cereal. Ayan. Tapos ito yung ano ko, soup. Ito yung natira nung isang araw na soup, di ba? Ayan, crab and corn. So, hindi naman ako nagkakape. At ito na lang inumin ko sa umaga. At dapat si Mrs. walang pasok. At ayun, si Mrs. tinawagan ng amo niya. At pinapasok siya. <laughs> Pero saglit lang naman yon. Siguro mga 2 hours. Mga 10 siguro, labas na yon. Yan, 8 na. Hi. Andito na kami sa park. Grabe, medyo mainit ngayon. Nagsisimula na talaga mag-summer. At ayan, ginagala ko na si Posty. Nakapupo na siya. Lakad-lakad tayo dito.
Ayun, kasama ko na si Basti. Hey, morning.
Morning.
<laughs> Ay, punta na kami sa basketball court. Sana walang tao. Kasi pag may tao, eh, kailangan namin maghintay ng mga mabakante, di ba? Ay, mag-scooter na kami para mas mabilis kasi mainit. Let's go. Ayan, nandito na kami sa basketball court. Tingnan nyo naman, ah. Dalawa na yung basketball court dito. <laughs> May isa dito. Yan, kung saan kami naglalaro. At meron din doon sa kabilang parte. So, hindi na magagawan yung mga tao, no? Tapos ang ganda ng upuan dito, oh. May puno. Malilom. Ah, ready ka na? Saan tayo papesto? Dito tayo papesto? Gusto mo? Ang putik lang. Ang putik, na?
Sì, perché io sono giocare a calcio qua.
Ay, ayun, nagluluto na kami ni Mrs. Si Mrs. yung nagluluto ng fried chicken. At ako na naman yung nagluluto ng parang pansit na Chinese. Ang pangalan nun? Chopin. <laughs> Hindi ko na malaman. Ito. Chow mein pala. Chow mein noodles. So, bumili kami ng hipon. Saka ng mga ingredients pang lahok, di ba? Ayan. Carrots, repolyo, tsaka itong spring onions. Ayan. Up. Ayun, okay na. Ha? Ayun, okay na niluluto ko. At lagyan na natin dito. Mukhang masarap ha. <laughs> First time ko nagluto nito. Laging first time eh, no? Si Boy first time eh. Ayan ha. Chow mein noodles. <laughs> Ay. Pero nilagyan ko siya ng ano toge at saka sesame oil. Yan. Sarap, di ba? So, patapos na rin yung piniprito ni Mrs. Ayan, mag-unbox muna tayo. May dumating pala kaming mga ano dito. In order sa Amazon. Init. Grabe. Dito tayo sa terrace. Ayan. Ano natin ano? Dito tayo. At nakabonet pala ako kasi nagluluto nga ako. So, ayun. Ang init. <laughs> Dito muna to. Ayan ah. Diba, ayan yung iWatch. So, bumili ako ng mga ano, bracelet. Para madaming stock, di ba? Ayan ah. Blue. Ito stripe na red. Gray. Ano to? Green. Yan. And black. Ayan. So, mura lang to. <laughs> 8 euros lang to. Kumbaga sa pesos ay siguro nasa 400 o 500. Tsaka ito, syempre, yung protection. Ito, kailangan ko to kasi alam nyo na, medyo burara ako gumalaw, eh kailangan ko to para maprotektahan yung aking relo. Yan oh. Ayan oh. Subukan natin ang isa. Nakita ko nilalagay ng papaganon. And boom. Di ba? Forma. Palitan ko rin ng ano, bracelet. Paano ba to? <laughs> Hindi ko na alam kung paano palitan ng bracelet to. Yun. Okay na.
Sa Tinasa nilalagyan tong mga basta patsati. Ano? Kain pa tayo sa ako.
Yan. Okay na siya na. So, may protection na rin. So, yun. Kakain muna kami. At siguro mga 3 o 4. Eh, pagpapatuloy ko yung video ko dun sa baptism. Ang bibidyohan namin ngayon ay yung restaurant. So, syempre, para hindi ano, hassle ang pagbibidyo na yung kalma lang. Hindi maraming tao. Kasi pag binidyohan ko yun mismo ng okasyon, eh, mahirap. Dahil syempre maraming tao, tapos may mga bisita. Kaya mas maganda yung kalma, di ba? Anong oras na? 1:15. Kain na na kami. Ayan.
Ayan oh, tingnan nyo naman yung aking niluto oh. <laughs> So, ayan, thank you Lord sa masarap na pagkain. At let's go, kain na tayo. Hi, andito na kami. Kasama ko na si Pareng Jeff. At magsushoot muna kami ng ano, ito yung pangalawang araw na pagsushoot namin ng baptism. Pumunta naman kami ngayon sa reception. So, bibidyohan namin doon yung labas lang, the drone namin. At yung loob siguro hindi pa pwede dahil bukas pa naman yung okasyon na.
Bukas.
Siguro hindi pa ready yon.
Tingnan natin.
So, yan, on the way na kami. Kakagising ko lang. <laughs> Natulog muna ako. <laughs> Ay, ang sarap pag natutulog eh. Parang charge na charge ka eh, na.
Dapat nga hindi na ako pumasok kanina eh.
Ah?
Wala eh, narequisan ako eh. Sayang din yun pare.
Wala nga ako kainuman kagabi. <laughs> Aga nag-inom ng mga kapitbahay ko dito sa Ponte eh. Sa amin dito.
Sino mga pinsan?
Oo. Tinawagan ko ng 8 eh, lumalasing na eh.
Ano oras nag-iinom mo ngayon?
Maaga pa siguro eh, alas 8 lasing na eh. So, ayan, biyahe muna kami. Konti lang to, 10 minutes siguro. Andito na kami sa restaurant. Castellaccio. Isa pala siyang hotel. Hotel restaurant. Ang ganda ng views oh. Nakatapos na naman ng isang malupit-lupit na ano, video. Woo! <laughs> Ay, nandito na kami sa bahay na Pareng Jeff.
Yan na itsura ko, uniform na naman.
Ito ang aming inaanak, oh. Ay.
Chacha Pogi naman niya.
<laughs>
Rock and roll.
Chacha Pogi. Huwag mong
Huwag mo tingnan pare.
Rock and roll.
titigan.
Naiyak.
The wheels on the bus
Ayan, umiyak na.
Umiiyak, umiiyak. Ayan ah, ganda ng views dito. Di ba? Meron silang malaking ano dito, bintana. At success naman yung ginawa namin na pagbibideo. Maganda. Ang ganda nung ano, kalsada. Kasi yung lugar na yon, eh, daanan ng mga motor yon. Ang dami nagmumotor doon. Dahil pataas, tapos bukod sa mataas, eh, magandang, ang dami ng kurba na kalsada. So, ayun. Kaya doon kami nag-video. And, ano gagawin natin? Tingnan natin kung anong niluto dito.
Aba, ang galing mo ah. Alam mo, kuhanin mo yung
Yan ah. Uy! Bulalo! Oh, tara mag-inaw!